Ayan. <laughs> Nasilip ko sa bintana dito sa taas, sa ninth floor. Tinatanggal na nila yung bakod ng park. Ayan. Oh. Wala nang bakod. Magagamit na yan. Ayan, pagbaba ko mamaya, pupunta ako dyan. Yay! <laughs> Natuwa lang ako, nakita ko lang habang naglilinis ako dito sa C R. Ayan, natanaw ko sila, oh. Tinatanggal na nila yung bakod. Wala nang bakod sa paligid. Ayan. So, pupunta tayo dyan mamaya. Ah. Oh. Oh, diba? Pupunta tayo dyan mamaya. Mm-hmm. Ayan, nandito na tayo, oh. <laughs> Bukas na. Ayan, ang ganda ng floor. Oh, 'di ba? Maiinganyo yung mga bata at matutuwa. May stars, may crabs, at ayun, merong fish doon. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Ah, mga lola ang nandito. Ayan, oh. <laughs> Ang dami. Kanina, ang dami dito mga bata. Ayan, oh. Oh, maraming naghihintay. Hindi lang pala ako. Ayan, oh. <laughs> Ayan, ang ganda, oh. May fish. Ayun, oh. Ma, ano, ang ganda ng kulay, oh. Colorful. Ayun, pwede mag-akyat-akyat ang mga baby. Mm, ayan, oh. Ayan. <laughs> Naunahan ako ni Lola doon, oh, sa swing-swing ng legs. Ayan, oh, ang dami mga lola. Oh. Mm, ang ganda. Ah. Ayan na, oh. Diba? Doon ako. Kanina nakasilip doon sa taas. Ayan, oh. Tuwang-tuwa ang mga bata. Ayan. Playground Communication Board. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, matutuwa dito ang mga bata talaga, oh. Ayan, monkey bar pala ang tawag dito. Monkey bar, and then merong obstacles, balance, merong whale slide. Ah, whale slide pala to. <laughs> Ayan, oh, shape pala siya ng whale. Ang ganda. Tapos ito, bird's nest swing, meron. O, nadagdagan siya. May, may nadagdag na monkey bar.
Tapos, bird's nest swing ang nadagdag. And then, meron pang isa, yung parang, ayun, yung nagsuswing yung legs. Ito dito. Tapos, itong obstacles balance. Ayan, oh. Oh. Di ba? Ang ganda. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ay, tuwan-tuwa. Ang ganda ni nito kasi para siyang ano, rubber. Kahit madapa yung mga bata, hindi sila masyadong masasaktan kasi rubber. Oh, ang lambot pag naglakad ka dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Merong ano, oh. Ayan, pwedeng mag-akyat-akyat dito yung mga bata sa roof. Tapos, ayan, ginawa nila dito ng <laughs> mga shape ng animals. Ayan, oh. Fish and crabs ang nilagay nila dito. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, merong obstacles. Ayan, ito pala. Ayan, ang ganda. Colorful. Ayan, so punta tayo dito kasi wala nang lola na nagsuswing. So dito tayo mag-swing. Ayan. Ayan. Diba? Ang ganda. <laughs> Yun, oh. Ito ang pupuntahan ko araw-araw. Ah, sa umaga, dito ako pupunta. Ayan, ang dami dito mga lola. Exercise sa paa. <laughs> Kakapagod din. Ayan, oh. Oh, na-try ko din. Ang sarap sa paa. Ayan, oh, meron na kaagad na, ayan, oh, meron, <laughs> meron pumalit sa atin. Ayan, oh, ang dami. Ayan, ang ganda. Ayan, oh. Ah, di ba? Ang ganda, ganda.